Yo, what is up? Magandang buhay! <laughs> Ride out tayo! six twenty-two. Kung bakit ako natatawa kasi biglaan to. Ah, hindi pala kami makakapagtinda ngayong araw na to. At day off ko. At ngayon lang uli kasi ako makakapagbisikleta ng ano eh. Hindi tungkol sa pagbabike commute eh. <laughs> So nakakamiss lang yung gantong sasalubong sa'yo na hangin. Yan. Siyempre, pero ang problema ko ngayon, di ko pa alam kung saan ang ruta ko. Nangyayari ba sa inyo to? Lumalabas kayo ng bahay na wala pa kayong ruta. So, siguro, ah, ibabase ko na lang tong ride ko sa <laughs> kung saan ako dalhin ng aking mga paa. Kung saan direksyon ituro ng aking manibela. At kung may makakasama tayong mambubudol sa atin ngayon. So, let's go! Hindi naman tayo mauubusan ng pupuntahan dito sa Rizal eh. Yun, nandito na tayo sa Lagusan, papunta sa mundo ng mga tao. <laughs> Alam niyo na to. <laughs> Bahala na saan tayo dalhin. Tulad nga ng sinabi ko, hindi naman tayo mauubusan ng pupuntahan dito sa Rizal eh. Siyempre, yun nga lang, ang dami naglalaro sa isip ko ngayon. Pero itong direksyon na to, baka mahulaan nyo na kung saan papunta to. Kaya mahal na mahal ko talaga ang Rizal. Kasi talagang pag-aalmusalin ka rito ng ahon. <laughs> Pupunta ako na lumusoy na lang ng sumulong at bahala na mamaya sa baba. Kami nagbibisikleta sa kabilang side. Ito wala masyado eh. Ano? Whew. Medyo pumapalag na yung init ah. Aga-aga pa. Hehehehe, magbobuso-buso sana ako, kaya lang alas siyete na. Kaya babalik na lang tayo, ahon tayo ng sumulong pagkatapos nating lumusong. Wow, wordplay! <laughs> Sabihin ko sa inyo, but ano to, ah, recommendable to sa mga newbies. Let's go! Okay, kung newbie ka at naghahanap ka ng mapag-aahunan na naayon lang sa newbie, syempre. Ito ang nararapat sa'yo. Sama mo to sa listahan mo, ha. Ito ang humubog sa akin bilang isang siklista. Ito ang unang long ride ko na akala ko long ride ko na yun. <laughs> Well, una sa lahat, maganda kalsada rito. Yan. Tama, ang dami pang siklista, oh. At may bike lane dito. Siyempre.
Marami ka pang pwedeng maging kaibigan dito along the way. Isa pa, syempre, may mga matututukan ka rito. Diba? Nakaka-pacing mo. Ayun, katulad niyan, dumami na kami. Kanina, mag-isa lang ako. Kaya naman, mamomotivate ka talaga rito pag dito ka umahon. Dami mo siklistang makikita rito. Iba't iba ang dalang bisikleta. Isa pa, ah, may mga pagkakataon na yung mga siklista sa harapan mo is magiging guide mo yan dahil sa hand signals ginagawa nila. Mga tao natin. Diba? seven ten na. Ang ganda ng sikat ng araw. At nandito na tayo sa may Valley Gold. Pahingahan nyo ng mga siklista. So, pahinga. Tulad ko, na inihingal na. Pahinga ka. Pero tutuloy ko to eh. Oh, bukod sa nakaka-motivate na marami siklista rito. Yan. Siyempre. Love the view! Yan. Paano yan? Para ka nahugasan. Para nawala yung pagod mo kahit hinihingal ka. Isa pa sa kagandahan dito, may mga part dito na malilim. Gawa ng mga puno. Kaya yung hangin, sariwa pa rin. Malamig. Ay, sarap, di ba? Bike ka na rito. Sa payo ko sa inyo, bago kayo rito. Pero sa ahon. Stay kayo sa pacing nyo. Kung ano lang yung kaya. Kaya magpipilit. Ito sinabi ko na meron kang matututukan sa unahan eh. Pipilitin mo. Wag. Kalma lang. Siyempre, pagdating mo dito sa Cloud nine, pwede ka mag-stop over para mag-buko break. Yan. Dami pa rin mga siklista ngayon, no? Pero hindi ko sinasabi na hindi ka pwede mag-stop over sa kahit saan. Dami pa rin. Yan. So may nakita na tayong kakilala rito. Mamaya na natin papansinin natin. So, ano muna tayo? Hard to get. Tagal ka pa, kanina pa titingnan. Hindi, hindi, wag na, sir. Diba? At ngayon, may kasama na tayo. Ah, ah, ah. Yan ang sinasabi ko. Ang kasarapan dito. Kaya mauna lang ako ng konti sa mga kasama natin. Daw sila ng taktak. So, doon na rin tayo pupunta. Isa yun sa uh, mapupunta ako patungo sa lagusan ng mga tao. <laughs> Sarap dito. Rate naman natin yung ano, yung ahon lusong dito. Napakasarap ng ahon dito. Banayad lang. Yan. Tulad nga ng sinabi ko, huwag nyo lang panggigigilan. Ha? Kalma. Diba? Namnamin nyo lang yung ahon, yung kapaligiran, yung mga nakikita. Ha? Yan lang kayo sa ng mga nasa unahan nyo. Yun. Tapos yung lusong dito. Ako, napakasarap lusungan ng mga lusong dito, kaibigan. Talagang buwelong-buwelo patungo sa ahon. Maleless effort ka talaga. Oh. Ay. Sabi, hirap ako umakyat. forty-eight twenty-eight. Ah. Napakagandahan dito. Pwede ko mag-uwi ng Suman Mangga Kasoy galing sa Antipolo para may paminto ka pag-uwi mo at makaulit ka, di ba? Ay! Ayan po. May mga view. Sarap, pag-uwi ka ng pasalubong. Ngamba ka dahil baka tanghaliin ka at hindi ka makapamalengke. Ano, merong Antipolo Public Market dito. Hindi ka na mamalengke, karga mo sa bisikleta mo. Sayang ang tato. <laughs> Malapit na tayo. Robinson na tayo, eh, oh. Hintayin lang natin sa dulo yung mga makakasama natin papunta ng Taktak. At isa nga pa pala sa paalala na maipapayo ko sa inyo kapag kalulusong kayo rito, eh alalay lang kasi may mga biglang liko rito. Nagpipick up ng mga pasahero. Baka mamaya eh maano kayo, magulat kayo. So alalay lang. At isa pa nga palang paalala, sabihin nyo naman, dami kong paalala. Kapag aahon kayo rito, o kahit saan pang lugar, iwasan nyo na lang rin maglagay ng ano, uh, cellphone or anong gadget, wallet sa likod ng jersey nyo. Iwasan nyo yun, may mga insidente nang nangyari dito sa parte ng Antipolo, no? At sa iba pang lugar to, iwasan nyo na lang, mas maganda na maglagay na lang kayo sa cycling short nyo kung may pocket man yan. Alright! Nasa Hinulugang Taktak na kami. Yan, sumaglit na rin kami dito sa may simbahan ng Taktak. Iniwan ko muna saglit yung mga kasama ko at mukhang matagal ang kwentuhan nila. Hanggang sa nakita na natin dito si ano, si Lokam. Yan, ang walang hanggang newbie. <laughs> Naikabit mo na ba, par?
Ito.
Ano na yan? forty,
forty, thirty-four. Hindi ko naman nagamit.
forty thirty-four. Yari na naman. <laughs> Pagkagaling na pagkagaling mo dun sa Sumulong, eh, punta ka naman dito sa may Taktak. Marami kang makakainan dito sa Taktak. Yan. Baka marami kang makakita ng idol rito kasi madaming pumupunta rito ang celebrity. Katulad na lang na itong kasama ko. Yan. Swerte, di ba?
So yun mga idol, napadalaw ulit. twenty-four. Hi ma'am. Ayan o, si Ma'am Abiana. First time ko makita yan. Pa isang peace bomb lang ma'am. Yun. <laughs> Sabi ko na kilala kita. <laughs> J G T V Vlog. Yan. So yun mga idol, bali sa dulo, maghihiwalay na kami na ito ni Brocram. Dahil kakanan siya at ako naman kakaliwa. So tatanungin lang natin si Brocram kung gaano ba ka-rekomendado yung sumulong sa mga newbie.
Sumulong, recommended talaga yung newbie. Walang ahon doon. Promise.
Diba? Sabi ko sa inyo eh. <laughs> Ah, yeah. So yun, hanggang dito na nga lang ang ating video for today, short gala ride. Yan. Pa-short short lang muna tayo dahil makapag long ride dahil may mga bagay na pinagkakabisihan pa. Hopefully sa May, mapag long ride tayo at abangan nyo yung mga video na yun. At sana nakatulong to sa mga uh, bago pa lang nakakaisip magbisikleta, nag-iisip kayo ng ruta, at saka sa mga newbies natin dyan. Yan, sama nyo sa ruta nyo to. At may enjoy nyo yan sigurado. At syempre, kahit hindi ka newbie, may enjoy mo yan. Di ba? At yun nga pala, sa mga naghahanap dyan ng ano, na aircon scrap buyer. So, P M nyo lang to. Ito ang lalabas sa screen natin or P M nyo rin ako direkta. Pag-usapan natin yan. At syempre, uh, huwag nyo kalimutan mag-follow at magpa five K na tayo. Maraming maraming salamat nga pala sa lahat ng sumusuporta. At pagka five K na pagka five K natin, mamimigay tayo ng uh, Domsa Dry Fit Shirt version two. Ah, abangan nyo na lang yung mga post na ipopost ko sa aking page. So maraming maraming salamat sa lagi nakasuporta dyan. Magandang buhay sa inyo lahat. Kita-kits na lang sa dalaan. Ride safe!